Simpleng buhay lang, sa video na ito ay atin namang talakayin ang kamote farming. Paano magtanim, paano mag-ani, at magkano ang kikitain. Marami ang nagka-interes na magtanim ng kamote. Last year, 2019, nang maisabatas ang Rice Tarrification Law. Dahil sa batas na ito, bumagsak ang presyo ng palay. Dati-dati, from 19 to 20 per kilo, sa ngayon ay nasa 13 to 14 per kilo na lang ang palay. Kaya marami dito sa amin ang sinubukan ang pagtatanim ng kamote. Dati-dati sa isang ektarya ay umaani siya ng 100 sako. Ang isang sako ay nag-average ng 60 kilograms. Sa presyong 19 to 20 per kilo, sa average na 60 kilogram per sack, si farmer ay kumikita ng nasa 1,100 more or less per sako sa palay. Mula sa average na 120,000 per hectare nakita ni farmer, sa ngayon dahil sa RTL ay nasa 84,000 na lang average din ang kita ni farmer. So nasa more or less 30,000 ang lugi ni farmer every anihan. Ang tanong naman ngayon, magkano naman ang kinikita ng isang kamote farmer? Kumpara sa pagtatanim ng palay, malayong malaki ang diferensya ng kita ni palay at kamote farmer. Gaano kalaki? Halos triple ang diferensya. Bago natin talakayin yon, tingnan muna natin kung paano nga ba ang paraan ng pagtatanim dito sa amin ng mga magkakamote. So, kailangan muna nabungkal yung lupa or naararo yung lupa bago tamnan. Ang gamit, mga baging ng kamote. At maliban dyan ay mga simpleng gamit lang kagaya ng mga stick na nakikita nyo. At pwede rin kahit yung tungkod ng payong. Bago ibaon sa lupa yung puno ng kamote, ay inilalatag muna nila yung mga kamoteng ibabaon. Ganyan lang kasimple ang pagtatanim ng kamote. At pagkatapos ng isang linggo, ganyan ang itsura ng mga kamoteng naitanim.
At isang buwan pagkatapos, ito na ang hitsura nila. At sa ikatlong buwan, pwede na silang anihin. Mas mabilis kaysa sa palay na inaabot ng halos 4 na buwan. Unang proseso, yung paggamit ng suyod para maihiwalay ang mga baging sa laman, para maiwan yung mga laman sa lupa. Kagaya ng mga nakikita ninyo. Dito sa amin, madalas rotation yung pagtatanim nila ng kamote. Kaya dito sa video na ito, nakikita nyo, habang yung isang may-ari ay nagpapaani ng kamote, yung isa naman ay nagpapatanim. Bali, hiraman sila ng binhi. At sa gantong paraan, nakakatipid sila dahil ang binhi para sa isang ektaryang taniman ng kamote ay nagkakahalaga ng nasa 8,000. Dito naman sa video na ito ay nakikita ninyo na sinisinop na nila, hinihiwalay na nila yung mga nasuyod na kamote para sa pag-aararo.
Oh, kalabaw, ano.
At habang inaararo ang lupa ay kusa nang lumalabas yung mga kamote.
Oh, tignan mo, nabungkal na.
May mga kamote na.
Uy!
Marunong ng kalabaw.
Hindi gaya noon na tambak. Nagloko ko noon. Hindi na pa iba no sinangdo na di ulo ko dayan nay.
Ito na ang sinusundan ng mga tao para pulutin. Pero dahil hindi lahat ay mabubungkal, mailalabas ng araro, yung iba ay minamano-mano pa rin nila yung mga lupa na sa tingin nila ay mayroon pa rin mga kamote. Okay, balikan natin yung tanong kanina. Magkano nga ba ang kinikita ng isang magsasaka ng kamote kung meron siyang isang ektaryang lupa? Ang isang ektaryang kamotihan ay kayang umani ng mahigit 300 sako ng kamote. Ganun kalaki kumpara sa 100 lang more or less sa isang palayan. Kung natsambahan mo ang presyo ay 1,800 ang good.
Pero ang gawa ng mga buyer ay kinaklasify nila ito sa 5 tenor. So may good, medium, small, at reject. Reject at pakain sa baboy. Mula 1,800 hanggang 150 pababa ang presyo. Kapag nachamba ni farmer, kamote farmer, ang presyo, maganda ang kanyang ani, ay kayang-kaya niyang kumita ng nasa 300,000 per hectare. Ganun kalaki ang kitaan sa kamote. At yan ay nangyayari every 3 months lang. Kung mamalasin naman, yung kamote mo ay dinaanan ng bagyo, binaha, o kaya pineste dahil hindi mo ginastusan ng pesticide, mayroon pa rin kikitain kahit konti. Kung ganun pala ang kitaan sa kamote, eh bakit may mga nananatili pa ring farmer na nagtatanim ng palay? Bakit hindi na lang sila mag-shift sa kamote? Ito po yon. Ang gusto kasi ng kamote ay buhaghag na lupa, yung mga medyo mabuhangin para mabilis ang kanilang paglaki. Eh ang problema dito sa amin at sa ibang mga lugar, kadalasan ang mga tubigan ay maputik, clay yung lupa. Kaya kahit gusto nilang mag-shift sa kamote, no choice sila kasi kapag pinilit nilang magkamote ay mabubulok, masisira lang yung mga kamote nila dahil hindi akma yung lupa nila sa kamote. Kaya swerte ng mga dating tubigan na nag-shift sa kamote dahil sila ngayon ay kumikita ng malaki, malayong malaki kaysa sa dati nilang kinikita sa pagtatanim ng palay. At dyan po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at sana ay may natutunan po kayo.